Yan. Welcome sa aking ano. Yan. Dito na tayo, guys. Nag-aabang ang aking anak at ang aking kapatid. Saan tayo lalabas? Walang sumundo. Saan kaya sila? Sa 3 ba? Saan ang lusot na? Be! Saan ka? Saan ba ang ano, lusot? Doon yata. Bakit wala? Walang sumundo. Nasaan ba tayo kasi? Hindi, mga anak-anak ko. Bakit nasaan ba tayo? Bakit nasa ano tayo? Kaya nga. Bakit wala? Walang pumasok.
I wait, tita, our bag is not here. Our bags are here, but not here. Okay, bye-bye, tita. Tomorrow.
Nandun lang siya eh, para picture.
Hinahanap ko, guys, ang aking sundo. Bakit wala akong sundo? Saan kaya? Be! Nasaan na yun? Maggie! Maggie!
Dami ah.
Ano? Ha? Kung saan ang video? Saan sila?
Nagpa-park.
Ha?
Nagpa-park. Ano ba?
Ikaw lang mag-isa?
Hindi. Andun, nagpa-park sila.
Sino sila?
Sila Teo.